Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo ang laman ng aking tindahan. Ipapakita ko po sa inyo ang mga paninda or mga produkto na itinitinda ko po dito, no? Nagtitinda po si Ate J B sa aking tindahan na noon maliit na maliit talaga at ngayon medyo lumaki na at malapit na twenty-three years. Ayan, thank you so much God. Next month, mag twenty-three years na po yung ating tindahan. Maraming salamat po Panginoon sa blessings. So kaibigan, dahil po ito sa maraming bagay, napalago ko po ang aking negosyo dahil sa mga maraming bagay-bagay, no? At isa na po rito dahil sa laman ng aking tindahan. Kasi may mga produkto po ako na wala yung aking mga kakompetensya, especially yung mga non-fast moving items. Yung mga produkto kaibigan, yung mga paninda na hindi mabintang mabinta, most of my kakompetensya ay hindi po sila nagtitinda kasi nga kaunti lang ang naghahanap. Pero si Ate J B, kahit hindi fast moving ay nagtitinda po ako. Meron tayong tinatawag na fast moving products dito sa ating tindahan, yung may, may naghanap araw-araw. Meron din tayong non-fast moving products, yung mga produkto na kaunti lang yung naghanap. Pero kaibigan, ang mga produktong ito na kaunti lang naghanap noon, ngayon marami ang naghanap na. Kasi alam na ng mga kapitbahay ko na ako ay nagtitinda ng mga produktong ito. Kaya yung produkto noon na hindi fast moving, ngayon nagiging fast moving. Kaya magtinda rin kayo ng mga produktong ipapakita ko mga kaibigan. But before that, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po, no? Malaking tulong dito sa akin ang aking family. Pasensya nga pala sa ingay kaibigan, may motor lang na dumaan, no? Nasa harapan kasi ng uh, maliit na kalsada yung ating tindahan, kaya marami mga sasakyan. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang laman ng aking tindahan. At sana kung may mga produkto kayo na makikita na hindi kayo nagtitinda, magtinda rin po kayo dahil natitiyak ko kaibigan, katulad kay Ate J B at sa ibang mga sari-sari store owners, lalago rin po ang inyong negosyo dahil sa mga produktong ito. Dahil again, hindi lahat ay nagtitinda nito. Kaya magiging fast moving at ito yung magiging dahilan na dadami ang mga customers mo na eventually magiging suki mo at syempre lalago ang iyong sari-sari store business, lalago ang iyong negosyo kahit marami ka pang kakompetensya.
So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung ano ang laman ng tindahan ni Ate J B. Bakit po lalong dumadami yung aking mga customers na eventually naging suki ko po.
First and foremost, ipapakita ko po sa inyo ang harap ng aking tindahan. Kasi nakatulong po kasi ito ng malaki sa pagpapalago ng aking negosyo na ngayon ay umabot na po ng twenty-three years. Next month pala, no, sa April, <laughs> twenty-three years. Ayan. So mga kaibigan, ito ang laman ng aking tindahan na makikita sa labas. Ayan. So lahat ng mga ito kaibigan, mostly ay mga pambata. <laughs> Mostly talaga itong mga pambaon sa schools. Ayan, mga biscuits, mga cakes. Nasa labas po yan, no? Kitang-kita sa labas talaga. Alam naman natin kaibigan ha, na yung mga bata po ang inuutusan ng kanilang mga magulang para bumili na ng kahit ano-ano sa ating tindahan. Ayan. So pag yung bata inutusan ng kape, gatas, sardinas, itlog, mantika, at kahit ano-ano pa, kahit wala po ito, <laughs> no, sa utos ng kanilang mga magulang, ayan, hindi po ito kasali. Ang tendency, dahil nakita ng bata, yung iba bibili talaga. <laughs> At ito pa mga kaibigan, no? Yung mama, yung mga nanay, nagdadala ng, nagdadala ng kanilang mga anak. Ayan, so bumibili po sila ng noodles sa umaga, itlog. Yun talaga na notice ko, pagkarga-karga ng nanay yung kanilang mga anak, kasama nila, pag nakita ng mga bata ito, lahat dito their friends, ayan, naa-attract ang mga bata. Kaya kahit wala sa, ano, ayan, may, meron tayong, uh, <laughs> dadaanan si Samuel. <laughs> Good morning. Ayan, so intermission number na, dumaan yung ating kaibigan. So kaibigan, kagaya ng sinabi ko, ayan. So yung mga nanay na dala-dala ang kanilang mga bata, mga anak, ang plano, bibili ng ulam, ayan. So pag nakita ng kanilang anak yung display natin dito, ayan. So pag nakita nila ito, their friends, tingnan nyo, di ba? Maa-attract talaga ang mga bata. Oh my God, merong nagtumatawag kay Ate J B habang tayo <laughs> nagbibideo. And uh, tuloy lang muna natin yung ating video. Ha? So kaibigan na, yung mga paninda na sa tingin mo ma-attract yung mga bata, ilagay nyo po sa harapan ng inyong tindahan. Ayan, this is based on my personal experience sa twenty-two years ko po na pagtitinda. Ayan, kahit wala sa plano ng mga nanay na bumili, kasi iba yung gusto nilang bilhin, pero yung anak nila ma-attract, kaya napipilitan yung ibang mga nanay na bumili. Meron ring mga nanay na sasabihin na hindi yan binibinta. <laughs> Natatawa na lang ako mostly, no? Pero most, most of the times talaga kaibigan, ang mga nanay, pag hinihingi ng anak na sinabi ng anak na bili tayo niyan, nalot yung anak iiyak talaga. Mostly yung mga bata, no, mga less than five, six years old, iiyak sila.
Yun talaga na-notice ko. Pag umiyak, ayan, walang magawa si nanay, bibili. <laughs> Kaya itong technique ko, kaibigan, no, very useful talaga. Ilagay mo sa harapan yung mga paninda na sa tingin mo maa-attract yung mga bata. Dagdag kita talaga, dagdag sales. Kasi again, kahit wala sa plan ng nanay na bibili niyan, kasi umiyak ang anak, ayan, <laughs> bibilin talaga. Ano ito, another tip, kaibigan, ha? Nasabi ko na rin ito sa aking mga previous vlog. Yung mga paninda natin na hindi makikita ng ating mga customers at hindi naman totally fast moving, ilagay natin sa harapan. Kagaya nito, kaibigan, most of this are na, nasa uh, refrigerator ko. Hindi ito fast moving, kaibigan, ito, no? Hindi yan fast moving, pati ito, hindi nga ito fast moving. Kaya nilagay ko sa harapan para makita nila. Yung iba kasi, hindi nila na alam na nagtitinda tayo ng mga produktong ito. Yung iba, hindi rin magtatanong. So, pag nakita nila ito, kasi nilagay mo sa harapan, so malalaman nila na nagtitinda ka. So, most of the times, kaibigan, yung hindi ko mga kapitbahay, dumadaan lang, so sasabihin nila, uy, meron pala kayo nito, Del Monte Fiber, pabili nga. Ayan. Uy, meron pala kayo nito, pabili nga. Eh, kung hindi ko yan nilagay sa harapan, hindi sila bibili kasi hindi nila alam, dumadaan lang kasi sila sa aking tindahan, no? Kasi yung tindahan ko nasa harap lang ng um, road. Barangay road. Okay, so yung iba, hindi ko talaga kapitbahay kasi may dalawang barangay po doon. Barangay, uh, what you call this, Puok and Biazong, dumadaan sila papunta sa school kasi nga school itong harapan ng aking tindahan. Yung iba dumadaan lang. Eh kung hindi ko ito ilagay dito, hindi nila malalaman. Pero nang ilagay ko po sa harapan ang mga panindang ito, kahit hindi ito fast moving noon, ngayon nagiging fast moving na kasi marami nang nakakaalam na nagtitinda ako. Kaya ito, useful tips kaibigan, yung mga paninda na sa tingin mo, uh, hindi talaga fast moving, mal- kaunti lang ang nakakaalam or kaunti lang uh, uh, bumibili, ilagay nyo po sa harapan ng tindahan nyo kasi sometimes kahit wala sa plan nila bumili, ay bibili sila kasi nakita nila. Ayan. So in this um, side kaibigan, hindi ko na lang nilagyan ng paninda or mga stocks ang harapan ng aking tindahan. This sides, para makita po ang nasa loob. Yung iba kasi nakita ko yung mga customers ko na tingin sila dyan, no, kung anong meron tayo ng mga canned goods. Ayan, nagtitinda rin tayo nito kaibigan, mga Efficascent oil, eh, liniment, may mga pabango, may mga <laughs> pampaganda. Huwag natin kalimutan magtinda niya kaibigan, no? Ayan, so hindi siya masyadong fast moving pero may naghanap. Ayan, so ako rin kaibigan ay may pa ito, pautang, no? May pautang tayo, <laughs> tough. One month to pay po yan. So dapat madiskarte tayo para madagdagan yung ating sales. Pautang po yan. At syempre dito kaibigan, no?
Ito yung pinakamaganda <laughs> talaga aside from sa aking tindahan. Minsan pa nga, yung kita ko, yung profit ko sa GCash, mas malaki pa sa profit ko sa tindahan. Hindi ko, hindi tayo nag, uh, hindi natin pinapag-usapan dito ang benta or sales. Ang sinasabi ko po ay profit. So, napakaganda po nito kaibigan, no? Malaking tulong talaga ang GCash sa amin. Kaya kung wala kang GCash, mag-GCash ka na. Ayan, so nagtitinda tayo ng mga frozen products. Nilagay ko po dito sa harapan. May karatula po dyan para yung iba hindi kasi nila alam na nagtinda tayo ulit nito. Malalaman nila. Ayan, again ha, mga school supplies. Chinelas. Ako lang nagta, dalawa lang pala kami. So, naglagay na ako dyan kaibigan para malaman <laughs> nila kung na, na nagtitinda tayo niyan. May bigas tayo at lamas. Yung lamas kaibigan, mga spices kagaya ng luya, uh, sibuyas, bawang, yun yung lamas sa Bisaya. Ayan. So again kaibigan na, yan po ang harapan ng aking tindahan. At siyempre nakabiti, nakahang yung ating mga noodles at saka pansit canton. So ano-ano pa ba dapat ang nasa tindahan natin para ito ay check na lalago? Bigas kaibigan, huwag kalimutan. Kahit pa masasabi natin na napakataas, napakalaki, nakamahal. No, mat, ma, kailangan mo talaga ng malaking puhunan pag matinda ka ng bigas kasi two thousand mahigit ang isang sako. Meron ng one thousand mahigit, pero most of the time two thousand mahigit. Malaki man ang puhunan pero okay lang dahil mababawi. Lahat tayo, halos lahat tayo kumakain. So hindi ka masisiruhan from morning, afternoon, evening, marami talagang maghanap ng bigas. Kaya ito, limang klase ng bigas ang itinitinda po namin. Kagaya ng alak na kailangan mo ng malaking puhunan kaibigan, okay lang. Kahit malaki ang puhunan kasi nga maganda ang kita sa pagtitinda ng alak. Malaki po yung ating uh, kita. So, yung isa po nito ay ito sa suki ko po, meron ako nitong six hundred plus po ito, no? So, halos may one hundred ang kita ko, no? Halos or more or less one hundred yung profit ko sa isang case. Mga soft drinks, mabinta paminta po yan. Yan. So, ito mga panindang ito, kailangan mo talaga ng malaking puhunan kaibigan. Pero okay lang again, okay lang mag-invest ka sa mga produktong ito kasi napakalakas. Napakalakas lalo at may occasion at saka lalo na pag ano, weekend sa Saturday. Ayan. So ito mga kaibigan na, yung refrigerator natin. Tip ko mga pala ha, yung Yakult natin dapat kailangan as much as possible parating nasa loob ng refrigerator kasi mas masisira ang good bacteria. Hello nang, may buntag. May customer tayo. Ito lagay natin mamaya.
Sigaw lang ko be, kay mahulog ko.
Ayan, so mag-wifi sinang pasing. Meron din pala tayong wifi sa labas ng ating tindahan, kaibigan. Ayan. Nara diha.
Ayan, so mga kaibigan, so aside from those, alamat, so meron dapat hindi mawawala sa tindahan mo itong mga panglaba, fabric conditioners, uh, powder, at saka meron pa tayong mga powder na sa likod. Hindi mo lang hindi natin makikita masyado sa loob, pero sa harapan makikita yung ating mga ng ating mga customers. Mga shampoo kaibigan, everyday. Maliligo, naliligo tayo, maliligo yung ating mga kapitbahay, kaya fast moving, alam na natin lahat yan. Dapat may shampoo tayo. Sabon, dapat full pack ng sabon ng ating tindahan, lalo na sa weekend kasi laba day. Maraming maglalaba sa kapitbahay, mga kapitbahay natin pag Saturday or Sunday, kaya full pack dapat ng sabon yung ating tindahan sa weekend. Ayan, mga pang, ayan to, para to, panghugas sa plato, ayan. Dalawang klase, maliit at saka malaki. Zonrox, mabinta talaga ito sa Sunday, kaibigan. Sa linggo mostly. Ayan, narito na yung aking mga liniment, ha. Ayan, mga gamot, nagtitinda tayo. Ayan na tong sigarilyo. Mabinta rin sigarilyo, kaibigan. Need lang talaga ng malaking puhunan. Yung mga gamot natin, dear friends. Ayan. So, yung mga gamot ko dito, kaibigan, no? Tingnan nyo, papakita ko. Yung mga gamot natin, may mga liters po, ran, po yan, no? Para pag may maghanap na, Ate J B, pabili ng Bioflu, Biogesic. So, punta tayo sa letter B. So, ba, sa mga ba, ang mga boxes ko po ay may liter at meron din corresponding prices para hindi natin makalimutan. Ayan. So, mga diapers, hindi siya masyadong fast moving pero dapat magtinda ka niyan, ha? Mga napkin, mga, ayan, so, ayan. Tingnan nyo, no? Aha. So, ito, kaibigan, hindi talaga totally mabinta pero nagtitinda si Ate J B Panty Liners kasi may naghanap. Kahit hindi siya fast moving, magtinda ka pa rin kasi may maghanap. Ito, hindi nga ito fast moving, ha? Pero kaibigan, ha, tip ko, ha, pag hindi fast moving ang produkto, kaunti lang ang i-display mo or ibinta mo. Kaunti lang bilhin mo sa supplier mo or sa wholesaler mo para hindi ka maabutan ng expiration date. Kagaya ng aking Nestle cream, tatlo lang po yan. Kasi takot ako maabusan ng maabutan na expiration date. Itong aking fruit cocktail, isa lang yan kasi naman wala talagang bumibili nito maliban na lang kung Pasko, New Year or may occasion. Pero nagtitinda pa rin po tayo kasi nga baka may maghanap. Uh, kasama na itong Nata de Coco, mga kaong kaibigan. Mostly, may bibili dyan pag ano lang may occasion, katulad ng Pasko at saka New Year. Ayun, meron naman tayong customer. Swak. Yan, Bear Brand. Yung Bear Brand ko pala kaibigan ay fourteen pesos yung ating swak. Ayan, so may, yung may mga kakompetensya ako na fifteen na po ang sa kanila. Kaya naman, ayan, lumakas po yung ating bintahan kasi mura lang. Salamat. Ayan, so back tayo doon kaibigan, ha. Again, kahit hindi fast moving, dapat magtinda ka. Kasi naman talagang may maghanap. Pero kaunti lang para hindi kayo maabutan ng expiration date. Ayan, ito kaibigan, mabintang mabinta talaga ito, no?
Mostly kaibigan sa umaga mabinta ito kasi lang ma- mabilisan, no? Para hindi malit yung ating mga customers. Ayan, hindi sila malit sa school, sa work, kaya bumibili sila nito. Ayan, ka, lalo na ito mga sardinas, dear friends, napakamabinta ng sardinas. Partner po nito yung itlog. <laughs> Ayan yung mga alak kaibigan, hindi siya masyadong mabinta, pero dapat magtinda pa rin tayo. Ayan, may alikabok na nga yung aking Emperador Coffee kasi nga hindi talaga mabinta yung coffee. Yun lang Emperador Light. Pero nagtitinda pa rin tayo kasi may naghanap. Ayan, so ito, malakas ang kulafo dito sa Visayas region. Hindi ko lang alam sa Luzon kung malakas ba, meron bang kulafo, no? Nagbibinta tayo ng mga alak kaibigan, no? Yung Cuatro Cantos, Cuatro Bilog, hindi talaga siya mabinta sa totoo lang. Pero again, merong akong stocks, no? Yung, yung ating mga, yan dalawa, naubos na yung dalawa kong plastic ng, na, yung isang plastic ko ng chichirya, malapit na maubos. Yung isa, ayan, hap, malapit na rin. I mean, bago ito kahapon pa, kaya marami yan, no? Mabinta. Nagtitinda tayo ng cornstarch, ng asin. Ayan. Oh my God, ano yung nahulog? Nahulog. Ayan lang kaibigan na merong nahulog. <laughs> Nahulog siya. Ayan, so nagtitinda tayo ng tuyo. Mga pangpalasa, no? Katulad nito, bay leaves. Dahon ng paminta, nagtitinda si Ate J B. Tingnan nyo. Dahon ng paminta. Ayan, liso ng paminta. Nagtitinda tayo niyan. May hilo, no? Ayan, thread. Ayan, kung gusto nyo magtahi-tahi. Ano ba yung tahi-tahi? Basta, gamit ito sa mga damit. Eh, tingnan natin. Ha? Hindi yan fast moving pero nagtitinda tayo. Ayan, meron tayong clip sa buhok. Ayan, mga batteries kaibigan, no? Ito ang fast moving ko na battery kasi mura lang. Ito mahal pero may bumibili pa rin. Kaya kahit mahal, nagtitinda ako kasi may naghanap talaga, no? Kahit mahal kasi matagal siyang malobat. Ayan, matagal maubos yung energy <laughs> ng battery na to. Mga pampalasa sa ulam, ha? Dapat meron ka vitsin, ginisa, magic sarap, mga Knorr cubes. Yung gata, kaibigan! Dapat full pack na ng gata yung tindahan mo kasi mag Holy Week na. Marami magluluto ng binignit, no, sa Bisaya o ginataang bilo-bilo ba yun? Ayan, so marami magluluto, mga biko, puto. Kailangan ng ginata, gata. Ayan, kaya kailangan mag-stock ka nito lalo na sa Holy Week, mabintang mabinta yan. Nagtitinda rin po ako ng straw. Hindi siya totally mabinta. Pero dapat meron pa rin tayo. Ayan, mga pampalasa po ito sa ulam, ha. Pampasarap. Ito nga, hindi nga ito fast moving pero nagtitinda si Ate J B kasi nga may maghanap talaga. Ayan, ito yung aking school supply section na hindi ko pa na-arrange talaga kasi nga uh, andito pa yung iba. Papakita ko sa inyo. Ito talaga lagayan ko ng school supplies, yung malikabok yan. This part, marami alikabok kaya nga may plastic. Ayan, so gubot, no, sa Bisaya pa, no. Hindi siya well arranged kasi kinukuha ko na yung iba, kinuha ko na po, nilagay ko na sa bago kong lalagyan. So, ito po, kukunin ko yung mga school supplies ko, lagay ko po sa bago kong lalagyan. Dito ko na po, yun yung plan ni Ate J B, ha. Dito na. So, nag, nagtitinda tayo ng mga asukal. Sorry po, medyo Ayan, marumi na naman, no? Every month ko yung uh, hinugasan, pero marumi na naman. Asukal, mabinta, mga mantika. Itlog, kaibigan. Of course, sino bang hindi nakakaalam? Yung itlog, yung isa sa pinaka-fast moving na paninda sa ating sari-sari store. Halos everyday may naghanap ng itlog. Ayan, again ha, pinakita ko sa kaninyo sa kan ah, kaninyo sa kanina, so nabulo na naman tayo, no? Minsan ang hirap magtagalog pa Bisaya tayo, dear friends. Yung mga candies ko, isa na lang talaga yung tag peso, yung gummies na lang. Most of my candies ay, ano, kagaya ng Frutos, kaibigan, no? Yung mga Mentos, kagaya nito, Mentos. Ayan, so, uh, apat na piraso sa five pesos po yung Mentos. Mostly, Barnats, Chubby, uh, ito, Polvoron. Mostly, mga Snowbird, two pesos po yan. Ayan, katulad nito, two pesos. Pero pag, tat, pag five pesos ang pera niya, ng customer, tatlo ibibigay ko. Ayan. Mga kape, kaibigan, no? Ayan. So, hindi talaga mawawala yung kape dapat. Kasi marami maghanap ng kape, kaibigan. Lahat tayo siguro, no? Love natin yung kape. Yung, we are Filipino, so we are, we are coffee lovers. <laughs> Milo, coffee, gatas, mabintang mabinta po yan, kaibigan. At ito pa ha, hindi siya mabinta pero nagtitinda si Ate J B. Ito yung tsinelas, ayan. So, hindi talaga fast moving again yung tsinelas. Pag sa uh, una lang, pag uh, bago ka lang magtinda dito. Pero eventually, kagaya na Ate J B, nang malaman na ng mga kapitbahay ko na nagtitinda ako ng tsinelas, most of them, hindi na pumupunta sa city, sa pamilihang bayan para bumili lang ng tsinelas. Kasi mamamasahe pa sila, fifteen pesos papunta doon, fifteen pesos pa uwi. So thirty pesos ang pamasahe. Dito na lang sila sa tindahan ko, eh, mag, parehas lang ako ng presyo ng mga nagtitinda sa palengke. Kasi para parehas kami ng kinukunan ng stocks, parehas kami ng supplier. Kaya yung presyo ko ng tsinelas, mostly parehas din sa presyo doon sa palengke. Kaya yung aking mga kapitbahay, dito na sila bumibili ng tsinelas kay Ate J B. Magtinda kanyan, kaibigan, sa simula hindi talaga fast moving, pero pag nalaman na again ng mga kapitbahay mo na nagtitinda ka ng tsinelas, sure na, dudumugin ka nila, maraming kang magiging suki. Kasi ikaw lang yung nagtitinda, hindi kasi lahat ng tindahan meron nito. Hindi lahat ng sari-sari store owners nagtitinda ng tsinelas kasi iniisip nila hindi fast moving. So, baka matingga yung puhunan nila, hindi marul agad. Totoo naman yun. Again, sa una, in the first few days or months na magtinda ka nito, hindi talaga siya fast moving. Pero pag, pagkatapos ng ilang taon, even one year or few months, malalaman na ng mga kapitbahay mo na nagtitinda ka, ayan, magiging fast moving na. Naglagay pa ako ng karatula doon sa labas, no, na may nagtitinda tayo ng tsinelas. So, ito yung mga laman ng tindahan ko, kaibigan, ha? Na dapat, sana magtinda rin kayo. Kasi ito nga plastic yun. Itong plastic, kaibigan, hindi naman ito fast moving, pero nagtitinda ako. Kasi again, may naghanap. Until now, kaibigan, may naghanap ng face mask.
Kaya may face mask pa rin si Ate J B. Ayan, three pesos yung ating face mask. Another hindi fast moving na nagtitinda ako ito. Plastic cups, plastic phones, uh, phones, spoons and fork, paper plates. Nagtitinda tayo niyan. Hindi yan fast moving ha. Pero nagtitinda si Ate J B. Ayan, so marami pa ako mga paninda kaibigan na hindi fast moving na nagtitinda ako. Dito, papakita ko sa inyo, garter. Ito, para ito sa hugas sa plato. Ito kaibigan, no, garter. Itong garter kaibigan, hindi naman talaga siya fast moving noon. Pero kasi ako lang nagtitinda dito, noon dalawa, ngayon ako na lang, kaya nagiging fast moving yung garter. ten pesos one meter. Again ha mga kaibigan, dapat magtinda <laughs> kayo nito ha. Mga paninda sa nasabi ko, lalo na ito kaibigan, no, lomboy. Ayan, so again, hindi ito fast moving noon kaibigan, pero nang nagtaas ang presyo ng sigarilyo, naging fast moving po ang lomboy. Tingnan nyo, no? So ayun, ang lomboy kaibigan ay seven fifty pesos yung puhunan, binibigyan ko ng, uh, binibinta ko ng ten pesos. Fast moving na talaga ito kaibigan kasi mahal ang sigarilyo. And meron naman tayong customer si Chile. Hello. Milo, ten pesos nga pala yung Milo ni Ate J B. Ade, oh. Ayan, salamat. Ayan, ito kaibigan, nagtitinda tayo nito, no? Peanut brittle.